Ma'am, I understand, ngayon yata po magpa-file si former Manila Mayor Isko Moreno. Gaano po ba kabigat yung magiging laban niyo po sa kanya?
Ako naman po kahit sino kalaban, basta may kalaban po, mabigat ang laban.
But him knowing about your past and
Opo. Sa akin po, ang mabigat lang po kasi magkasama po kami, ang turingan po namin ay pamilya, kaya mabigat po para sa aming dalawa yon. I assure.
Do you still feel betrayed?
Oo naman po, lahat naman po kami, yun po ang pakiramdam na kami po ay biglang natalikuran po.
Ma'am, last time nandito si former Mayor Isko, ang sabi niya okay naman daw po kayong dalawa. Totoo po ba yun?
Wala naman ho nangyayari sa aming masama. Siyempre, he's still my little brother and I wish him well.
Ma'am, why are you a better choice than him po?
I go for good governance po. At lahat po ng aming mga programa ay centered po, people-centered, nakadiretso po sa mga kababayan namin Manileño. Basta po ako, yung tama at totoo, dun lang po tayo at mga serbisyong diretso sa tao.
Nagpaalam ba siya sa inyo, ma'am, ever? Or kinausap na, yung sinabi niya intent niya to run for mayor?
Ayo po, nag-usap po kami. The last time we spoke to each other was, I think, July 12.
Doon niya sinabi.
Opo.
Paano po niya sinabi sa inyo?
Sabi ho niya, tatakbo po siya.
Ano po sabi?
Wala po akong sinabi. Pinakinggan ko lang po siya.
Face to face or text lang ba?
That's face-to-face po.
Any programs na lang po for in case you're going to be re-elected?
Of course, aanuin pa rin natin yung aming mga social amelioration program. And of course, meron naman po kami mga infrastructure na ongoing po ngayon. Pero ako po kasi naniniwala sa mga proyektong mas diretso sa tao at mas marami po ang nakikinabang.
Ma'am, are you 100% confident na this time kayo po yung pipiliin ng mga taga Manila?
Definitely.
Why po?
Ay, kasi po nararamdaman po naman namin habang kami po ay naglilibot-libot na ang kanila pong suporta at pagmamahal ay nasa akin pa rin po. At naniniwala po sila sa akin pong kakayahan na magpatuloy bilang kanilang mayor.